Kamusta, mga ka-Trivia PH? Alam mo ba na may natuklasang sinaunang artifact na tila isang baterya mula sa sinaunang panahon? Ito ang tinatawag na Baghdad Battery, at ngayong araw, susuriin natin kung ano ang lihim sa likod nito. Teknolohiya nga ba ito o simpleng pagkakataon lamang? Ang Baghdad Battery ay natuklasan noong 1938 sa Iraq. Isa itong clay jar na may copper cylinder sa loob at may bakal na rod sa gitna. Ayon sa ilang eksperto, maaaring ito raw ay ginagamit bilang baterya noong 250 BC. Pero ang tanong, paano nila ito nagagamit? Sinasabi ng ilang teorya na ginagamit ito para sa electroplating o paglalagay ng manipis na patong ng metal sa mga alahas. Ngunit, walang konkretong ebidensya na nagpapatunay nito. Ang mga modernong eksperto ay sinubukang gumawa ng replika ng Baghdad Battery. Ang resulta, totoo, kaya nitong gumawa ng kuryente, pero napakaliit lamang ng voltahe, sapat para sa simpleng gamit, pero hindi para sa malakihang teknolohiya. Kung hindi ito baterya, maaaring ito raw ay simpleng imbakan ng likido tulad ng suka o langis. Kaya nananatili ang debate, teknolohiya nga ba ito o simpleng lalagyan lamang? Mga ka-trivia, ano sa tingin mo? Ang Baghdad Battery ba ay patunay ng sinaunang teknolohiya, o isa lamang pagkakaiba ng interpretasyon? E-comment ang iyong opinyon sa ibaba. Kung gusto mo pa ng mga ganitong nakakagimbal na kwento, huwag kalimutang e-like ang video, mag-subscribe sa